From this to this. Nagtanong dito guys, si Marlon Espiritu kung ilang oras po ba bago banlawan. Hindi na kailangan banlawan to. And alam mo ba ang pinaka nagustuhan ko dito kasi sobrang maganda yung effect nito sa akin and sobrang humiyang siya. Papatibay niya yung buhok mo dito. Pero ngayon yung ginamit ko to, hindi na ako nilalagasan ng buhok. Nakashine talaga siya ng hair. And ang paglagay pa nito, one or two drops lang. Pero kung wala ka pang solusyon dyan sa hair mo, try mo na tong Artapar na to, essential oil. And ang pangalawang gusto ko dito guys sa Artapar na to is nakaka-moisture siya ng hair. Magiging smooth talaga yung buhok mo. Tingnan mo naman yung una kong buhok kanina, tas saka ngayon. Diba? Oh, para akong bagong ligo nito. Madali nang magpahid nito, ganyan-ganyanin mo lang yan, oh. Ganyan. Oh. Paano ba yan? Finish na. Syempre guys, pangatlo, kaya ko ito nagustuhan. Alam mo bakit? Pag lalabas ka na, confident ka, para kang bagong ligo. Sobrang healthy ng hair mo. Alam naman natin guys, pag maganda yung buhok natin, saka maganda yung ayos, saka healthy, di ba, nakakadagdag siya ng points. Syempre, makikita ng mga tao na sobrang healthy ng hair mo. Ano pa hinihintay mo? Nasa yellow basket ko lang to.